May mga umagang tahimik, pero ramdam mo na parang may mabigat sa dibdib. Hindi mo maipaliwanag, pero alam mong kailangan mong huminto sandali. Bago ka tumuloy sa araw mo, may isang bagay na mas mahalaga, ang ilapit ang iyong pamilya sa Diyos. Sapagkat sa Kanya walang nasasayang na panalangin, walang luha na hindi niya nakikita, walang pamilyang hindi kayang baguhin ng kanyang kapangyarihan. Sabi sa Awit one twenty-one, one two, "Ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan kaya manggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa." Ngayon, ilalapit natin sa Kanya ang ating buong sambahayan dahil kapag ang Diyos ang humawak, may kapayapaan, may paggabay at may himala. Tayo'y magsimula. Ngayong umaga, hayaan mong ang salita ng Diyos ang unang marinig ng puso mo. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat. Sapat na ang manahimik ka saglit at hayaang ang presensya niya ang bumalot sa paligid mo. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, siya rin ang may hawak ng bawat detalye ng buhay mo, ng bawat miyembro ng iyong pamilya. Bago pa man sila magising, bago ka pa man magsalita, may ginagawa na ang Diyos sa likod ng mga pangyayari. Ang mga panalangin mong hindi mo masabi sa iba, narinig na niya. Ang mga inaalala mong hindi mo mailabas, dala na niya. Ang bawat araw ay isang panibagong simula, at ang simula ng lahat ay ang paglapit sa Kanya. Hmm, sabi sa Jeremias twenty-nine eleven, "Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan." Ngayong umaga, sa simpleng panalangin, pwede mong ipaubaya sa Diyos ang buong sambahayan mo. Ilapit mo sila sa trono ng biyaya. Hayaan mong ang kanyang plano ang mangibabaw. Mas mataas iyon kaysa sa naiisip mo. Huwag kang bibitaw, sapagkat sa susunod na sandali, tayo'y lalapit sa Kanya ng buong puso. Isulat sa mga komento, "Panginoon, hawakan mo po ang aking pamilya." At huwag kalimutang mag-subscribe para araw-araw tayong magkasama sa panalangin. Ngayong marahan mong iniaangat ang puso mo sa presensya ng Diyos, halina't tayo'y magnilay ng may pananabik. Sa mga sandaling ito, hayaan mong ang iyong pagsasalita ay maging hininga ng pananampalataya, isang tulay na magdadala sa iyo at sa iyong pamilya sa trono ng grasya.
Lagi mong tandaan, ang Diyos na nagsabi ng maging liwanag kayo ay siya ring nagbibigay liwanag sa bawat madilim na tagpo ng ating buhay. Panginoon, sa umagang ito, nadarama ko ang kanyang presensya sa hangin, sa tibok ng puso ko, sa ngiti ng aking anak bago pa man sila bumangon. Umiiral ang kapayapaan kahit hindi natin nakikita ang daan. Nananalig tayo na may direksyon ang ating mga hakbang pag ang Diyos ang gumagabay. Habang pinapasok mo sa isip ang bawat pangalan ng iyong pamilya, mga anak, asawa, magulang, kapatid, idinikdik ang panalangin sa bawat isa na may awit ng pasasalamat kahit hindi pa sumasagot ang kalangitan. Nasa bawat hininga mo ang pagtatapat ng pag-asa. Nasa bawat pagbigkas mo ang katotohanan na ang pangako ni Yahweh ay hindi mabibigo. Hindi mo kailangang ipilit ang emosyon. Hayaang magsimula ang panalangin sa isang bulong lamang. Panginoon, ito ang aking pamilya, ipinapasa ko sa iyong mga kamay. Habang bumubuyos ang mga salita mo sa katahimikan, hayaan mong punuin niya ang puwang ng ating mga pangamba. Siya ang tagapag-ingat, siya ang manunumbalik, hindi ka niya pababayaan. Hari ng langit at lupa, kami lumalapit sa iyong harapan ngayon, dala ang pag-asa sa puso namin. Inihahain namin sa iyo ang bawat sulok ng aming tahanan, ang pangalan ng bawat miyembro, ang bawat hiling na hindi namin naibulong sa karangalan mo. Sa iyong kabanalan, tanggapin mong aming buong sambahayan, ang aming mga kahinaan, takot, pangarap, at mga sikretong hindi namin sinasabi sa iba. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang darating na araw para sa kanila. Kami nananalig na ikaw ang magbibigay ng direksyon sa buhay nila, sa mga hakbang na tatahakin, sa mga pintuang susubukan nilang pasukin. Panginoon Jesus, ipadama mo ang iyong presensya sa puso ng bawat miyembro ng aking pamilya. Buksan mo ang kanilang mga mata sa iyong katotohanan. Gawin mo silang instrumento ng iyong liwanag. Patatagin mo ang aming pananampalataya sa mga sandaling hindi namin maintindihan ang mga pangyayari. Turuan mo kaming magnilay sa iyong salita tuwing umaga. Gamitin mo kami sa pagpapalaganap ng pag-ibig mo sa iba. Dahil sa iyong mga pangako, kami hindi maglubay sa pagdududa, sapagkat nasusulat, ang Panginoon ang ating pastol, hindi tayo magkukulang. Salmo twenty-three one. Habang binabanggit mo ang pangalan ng bawat isa, gamitin mo ang salita Ama, Anak, kapatid, magulang, at idikit mo sa Diyos ang kanilang katangian, ang mahina, ang nangangailangan ng loob, ang nagsusumikap. Hayaang ang langit ang magbigay tugon sa bawat bulong mo. At kahit biglaang huminto ka, maririnig mo ang kanyang tinig sa puso. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sa pagitan ng panalangin mo at ng presensya niya, magsusulputan ang kapayapaan, ang katiyakan, ang muling pag-asa. Hindi maikakaila na may mga sandaling ang puso mo'y manginig, ang luhay magdaloy, ngunit hindi ka niyang iiwan habang pinupuno niya ka ng hinhik ng kanyang biyaya. Kaagad mong madarama ang mainit na yakap ng Diyos sa kaluluwa mo, isang tahimik na pag-amin na hindi ako nag-iisa. At sa gitna ng pagmumuni, maaaring bumulong ka sa Diyos, parang wala pang sagot, pero ayos lang, patuloy akong maghihintay. Huwag kang magmadali. Pinupukaw niya ang iyong atensyon ng dahan-dahan, may kahulugan bawat salita. At sa sandaling maramdaman mo ang pagbabago, isang pag-angat ng pag-asa, isang bulong ng katiyakan, magsimula ng magtahak sa araw na hindi ka nangiiwan, sapagkat sa bawat paglapit mo, lalapit rin siya sa iyo. Sabi sa Santiago four eight, lumapit kayo sa Diyos, lalapit siya sa inyo. Hayaan mo itong maging katotohanan sa buhay mo ngayon. Ngayon, kaibigan, ilabas mo ang iyong puso sa isip. Ano yung pangalan sa pamilya mo na gustong mong marinig mula sa Diyos? Dito mo isusulat sa komento, Panginoon, marinig mo po si pangalan. Sabihin mo iyon ng may pananampalataya. At huwag kalimutang mag-subscribe para sama-sama tayong dumaloy sa panalangin ng umaga, sapagkat sa sandaling ito, may himala na nagsisimulang mangyari. Habang patuloy kang nasa panalangin, hayaan mong buksan ko sa iyo ang kwento ni Jose, isang binatang binitay ng pag-asa, ngunit hinawakan ng Diyos para sa dakilang plano. Si Jose, anak nina Jacob at Rachel, ay paborito ng kanyang ama. May mga panaginip siya, binigyan ng pananaw ng Diyos, ngunit sinalubong iyon ng inggit at selos ng kanyang mga kapatid. Dinala siya sa diba, ipinagbili, ipinagpalit sa mga dayuhan. Sa kadiliman siya napadpad. Ngunit kahit sa pagkakadapa, nanatili siyang tapat sa Diyos. At sa kalaunan, siya'y umakyat sa larawan ng kapangyarihan sa Ehipto, hindi dahil sa sariling kakayahan, kundi dahil sa kamay ng Diyos na humawak at nagdirekta ng bawat hakbang. Sa kabila ng mga hakbang na tila naglalayo sa pangarap, sa likod ng mga pintuang nagbukas ng hindi inaasahan, doon nasulyapan ni Jose ang katotohanang hindi kailanman malulugmok ang plano ng Diyos para sa kanyang pamilya. At sa panahon ni Jose, maraming buhay ang naligtas, ang bansa, ang buong sambahayan niyang minahal, dahil siya'y tumanaw ng pananampalataya sa gitna ng bagyo. Ngayon, kaibigan, isipin mo ang sarili mong pamilya. Marahil may kahirapan, may mga oras na tila nakakulong sa dilim, may takot sa kinabukasan. Subalit tulad ni Jose, ang Diyos ay may matibay na plano para sa iyong sambahayan. Hindi siya nawawala sa gitna ng unos, siya ang humuhugis ng daan kahit sa mga sandaling hindi mo nakikita. Ang iyong paglalakad ngayon ay pinapasan niya sa harapan ng kagustuhan niya para sa iyo. Pumwesto ka sa kwarto ng iyong puso, sa hilera ng katahimikan ng iyong kaluluwa, at itanong, Panginoon, ano ang nais mong gawin sa aking pamilya ngayon? Hayaang ito'y maging panawagan, hindi lamang tanong. Hayaang ang hininga mo'y maging dasal, ang bulong mo'y maging pag-asa. Sama-sama nating dalhin sa harapan niya ang bawat pangarap, bawat anak, bawat daliri ng kahinaan, at hilingin niya na gumawa. Habang inilalapit mo ang mga pangalan sa pangalang dakilang Maykapal, maririnig mo ang kaunting pagyanig sa iyong puso, isang kumpas ng espiritu. At saka mo maalala, hindi ko kailangang humawak ng solusyon, kailangan kong hawakan ng Diyos. Sa bawat pangalan mo, si pangalan ng anak, si asawa, si magulang. Hayaan mong ang Diyos ang gumawa ng kilos sa kanilang buhay. Hindi mo kailangang itulak, ipagkatiwala mo. Minsan, sa gabi ng kawalan ng sagot, malalapit ka sa hakbang ng pagdududa. Ngunit sa mga sandaling iyon, bumangon ka't tandaan ang kwento ni Jose na siya'y pinili ni God mula sa diba, inangat sa lupain ng kapangyarihan at ginawang daluyan ng kasaganaan para sa marami. Gawin mo siyang halimbawa sa sarili mong buhay na kahit ang iyong landas ay puno ng sigalot, may dakilang plano ang Diyos para sa pamilyang mahal mo. Habang umiikot ang kwento ni Jose sa iyong puso, baka magsimula kang magtanong, Panginoon, paano mo gagawin ito sa aming bahay? Huwag kang manghina sa tanong. Mas mahalaga ang pagtatanong na may pananampalataya kaysa ang tahimik na pagkukutya sa sarili kapag hindi dumating ang sagot. Ang Diyos ay tumutugon sa mga panalangin na may pag-asa at may pagtitiis. At sa pagdilat ng iyong puso, isang hiplak ng katiyakan ang dumarating. Hindi ka nag-iisa, hindi kayo nakalimutan. Ang Diyos na nagbukas ng pintuan para kay Jose ay siya ring nais magbukas ng pinto para sa iyong sambahayan, pinto ng pagbabago, Pinto ng paggaling, pinto ng sagot. Hindi mo kailangan pang magkamot sa pader ng iyong mismong hangarin. Hayaan mong ang kanyang kamay ang gumawa. Ngayong narinig mo na ang kwento ni Jose at nadama mo ang panginginig ng pag-asa, tanungin mo ang sarili mo. Anong pangalan sa pamilya mo ang gustong mong idikit sa karakter ni Jose? Sino ang nais mong makaranas ng pagbabangon? Sino ang gusto mong mapasakamay ng Diyos ngayon? Sabihin mo iyon sa komento, Panginoon, itaas mo po si pangalan tulad kay Jose bilang pahayag ng pananalig. At huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang may kasama sa panalangin ng umaga. Dahil sa susunod na bahagi, sisimulan nating tuklasin kung paano ka magsasagawa ng pananampalataya ng may buong tapang. Kapag si Jose ay hinawakan ng Diyos at itinaas mula sa hukay ng kawalan, hindi iyon biglaan. Bawat sandali sa kulungan, bawat hakbang sa palasyo, may dahilan. May oras ng paghihintay at sa likod noon, may Diyos na gumagawa sa mga detalye. Hindi agad sumikat ang araw, pero nang lumiwanag ito'y tuloy-tuloy at dumaloy ang kaganapan ng pangako. Ganyan din ang ginagawa niya ngayon sa buhay mo. Minsan, iniisip natin na ang pagpapala ay darating lang kapag wala ng problema. Pero hindi iyon ang totoo. Ang Diyos ay gumagawa kahit may bagyo. Ang kanyang kamay ay gumagalaw kahit walang tunog. Ang liwanag niya ay dumarating kahit hindi mo pa nakikita. Sa katahimikan ng iyong bahay, sa simpleng hapunan na inuulit gabi-gabi, sa yakap ng anak mong hindi alam kung bakit ka umiiyak minsan, naroon ang Diyos. Gumagawa. Taimtim, tahimik, buo. Hindi mo kailangan kontrolin ang lahat. Alam mo kung bakit? Kasi may Diyos kang nakakaalam ng lahat. Ang mga tanong mong paulit-ulit, paano na ang mga anak ko? Makakaahon pa ba kami? May pag-asa pa ba ang relasyon namin? Hindi mo kailangang sagutin dahil ang Diyos ang sasagot. At ang sagot niya ay hindi palaging maingay. Minsan sagot niya ay katahimikan na puno ng presensya. Minsan sagot niya ay pagtitiis na may kapayapaan. Minsan sagot niya ay pagbubukas ng pintuang matagal mong ipinagdasal. Ang kailangan lang, manahimik ka at hayaang ang Diyos ang magsalita. Sa panahong ito, huwag mong hayaan na ang kabiguan mo ang bumuo ng pananaw mo. Ang batayan ng iyong pananalig ay hindi ang nakikita mong sitwasyon, kundi ang pangakong hindi kailanman napapako. Kaya't kahit hindi mo pa nakikita ang pagbabago sa pamilya mo, kahit hindi mo pa naririnig ang sorry na matagal mo nang hinihintay, kahit wala pa ang trabaho o ang lunas o ang sagot, hindi ibig sabihin ay hindi na darating. Sapagkat sa Diyos, ang bawat araw ay may layunin. At sa mga taong naglalakad sa pananampalataya, Ang bawat hakbang ay may direksyon. Huwag mong maliitin ang mga sandaling ito. Ang panalangin mo ngayong umaga, ang mismong pakikinig mo ngayon, ito ay hindi aksidente. Ito ay tugon ng Diyos sa isang panalangin mo na dati mong ibinulong. Hindi mo ba nararamdaman ang hangin ay tila may mensahe? Anak, pinapakinggan kita. Kaya't ngayon, ibaba mo ang iyong balikat. Huwag mong dalhin lahat. Huwag mong bitbitin mag-isa ang pamilya mo. Ialay mo, ibigay mo. Ipasa mo sa kamay ng Diyos. Ang Diyos ay Diyos ng detalye. Hindi lang siya Diyos ng himala. Siya rin ang Diyos ng araw-araw. Siya ang Diyos ng gatas na hindi nauubos, ng bayarin na sakto lang ang pambayad, ng yakap na sapat para makabangon ka muli. At siya rin ang Diyos ng bukas, ang Diyos ng pinapangarap mong ayusin mo po ang pamilya ko. Isipin mo ngayon ang bawat miyembro ng pamilya mo. Isang-isang pangalan, isa-isang mukha. Ilapit mo sila sa Diyos. Hindi para baguhin mo sila, kundi para payagan mong ang Diyos ang siyang humipo. Ang anak mong pasaway, hindi mo kailangang sigawan. Ipagdasal mo siya. Ang asawang lumalayo, hindi mo kailangang pilitin. Ialay mo siya. Ang kapatid mong nagkakamali, hindi mo kailangang ituwid ngayon. Ipagtiwala mo sa Diyos. Ang panalangin ay hindi huli. Ang panalangin ay unang hakbang. Sa bawat Ama namin, may pundasyon. Sa bawat Diyos ko, may pagtitiwala. Sa bawat salamat po, may pananalig. At alam mo bang habang ginagawa mo ito, may gumagalaw na sa spiritual realm? Hindi mo lang nakikita, pero may pintuang binubuksan, may pusong pinapalambot, may proteksyong ibinababa. Hindi mo kailangan makita agad ang bunga. Ang mahalaga, nagtanim ka. Sabi nga sa Galatia six nine, at huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipagani tayo kung hindi tayo manghihina. Kaya't huwag kang manghihina, may sagot na dumarating. Hindi mo lang alam kung kailan, pero tiyak ito, darating. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi minsanan lang. Araw-araw itong bago. Ang pangako niya ay hindi nakakalimot. Hindi siya tulad ng tao na nangangako tapos biglang nawawala. Siya ay tapat, siya ay totoo, siya ay makapangyarihan. Ngayon, gusto kong manahimik ka sandali. Ilagay mo ang kamay mo sa puso mo at sabihin mong tahimik, Panginoon, Ikaw ang bahala. Ang pamilya ko, sa iyo ko iniaalay. Magsalita ka, Panginoon, gawin mo ang nais mong gawin. Dahil sa susunod na bahagi, malalaman mo kung paano ka makapagtitiwala habang hindi pa dumarating ang sagot. Paano ka mamumuhay ng may pananampalataya kahit wala ka pang nararamdamang pagbabago. Pero bago mo ituloy, isulat mo sa mga komento, Panginoon, Ikaw ang bahala sa pamilya ko. O kaya, Inaangkin ko ang direksyon mo, O Diyos. Ito'y hindi lang simpleng komento. Ito ay pahayag ng pananalig. At kung nakaramdam ka ng kahit kaunting kapayapaan habang nakikinig, huwag mong hayaang lumipas ito. I-like mo ang video. I-share mo ito sa taong alam mong nangangailangan din ng panalangin. At syempre mag-subscribe ka para araw-araw sabay tayong humahawak sa mga pangako ng Diyos. Ngayong ibinigay mo na sa Diyos ang iyong pamilya, ngayong isinuko mo na ang mga pangalan na mahalaga sa puso mo, ang tanong ay, ano ang gagawin mo habang hinihintay mong kumilos ang Diyos? Ito ang sandali kung saan maraming tao ang nawawalan ng pananampalataya kasi iniisip nila, nagdasal na ako, ibinigay ko na sa Panginoon. Eh, pero bakit parang walang nangyayari? Pero kaibigan, sa kaharian ng Diyos may panahon para sa lahat ng bagay. Sabi sa Ecclesiastes three point one, may takdang panahon para sa bawat bagay, panahon para sa bawat layunin sa langit. Kaya habang ang Diyos ay kumikilos, ikaw ay tinatawag hindi para magreklamo, kundi para magpuri, hindi para mangamba, kundi para magtiwala, hindi para sumuko, kundi para sumamba. Ito ang panahon na kailangan mong magtanim ng pasasalamat kahit hindi mo pa nakikita ang bunga. Ito ang oras kung kailan kailangan mong itaas ang mga kamay mo kahit mabigat ang loob mo. Dahil dito nasusukat ang pananampalataya sa katahimikan, sa paghihintay, sa pagtitiis at sa pagpapatuloy kahit walang kasiguruhan sa harapan. Maraming beses sa Biblia, ang tagumpay ay hindi dumating sa ingay, kundi sa pananatili. Si Abraham, nangako ang Diyos na magiging ama siya ng maraming bansa, pero ilang dekada ang lumipas bago niya makita si Isaac. Si Noe, nagtayo ng arko sa gitna ng tag-init bago pa dumating ang ulan. Si Maria tinanggap ang salita na siya'y magiging ina ng tagapagligtas. Pero ilang taon ang lumipas bago niya makita ang kanyang anak na bumangon bilang hari. Anong ibig sabihin nito? Habang ang Diyos ay kumikilos, ikaw ay tinatawag para magpakatatag. Ang pananampalataya ay hindi passive. Hindi ito maghihintay lang ako at bahala na si Lord. Ang totoong pananampalataya ay aktibo, naglilingkod kahit pagod, nagpupuri kahit may luha, nananampalataya kahit walang resulta. Ito ang panahon ng pagpapanday sa loob mo. Ang Diyos ay hindi lang interesado sa sitwasyon mo. Interesado siya sa karakter mo. Bago niya ayusin ang paligid mo, ayusin muna niya ang loob mo. Bago siya magpabago ng sitwasyon, binabago muna niya ang puso. Kaya habang naghihintay ka, huwag mong sayangin ang panahon. Magbasa ka ng salita, magdasal ka ng mas malalim, magpatawad ka sa hindi mo pa pinapatawad, magpakumbaba ka.
Humawak ka sa mga pangako ng Diyos. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, Panginoon, ayusin mo muna ako habang inaayos mo ang paligid ko. Ito ang uri ng pananampalataya na hindi natitinag. Hindi ito nakadepende sa sagot, kundi sa pagkakilala mo sa Diyos na sumasagot. Kasi minsan, habang hinihintay mong ayusin ng Diyos ang pamilya mo, siya pala ay inaayos ang puso mo bilang ilaw ng tahanan. Siya pala ay nagtuturo sa iyo ng pagiging matatag, ng pagkakaroon ng pag-unawa, ng pagmamahal na walang kapalit. At sa mga simpleng araw, sa mga tahimik na gabi, diyan ka niya hinuhubog, para pag dumating na ang sagot, handa ka. Hindi lang para tanggapin, kundi para pangalagaan. Huwag mong maliitin ang maliliit na kilos mo araw-araw, ang pagdarasal mo tuwing umaga, ang pagsasabi mo ng mahal kita kahit may tampo, ang pagyakap mo sa anak mong hindi mo maintindihan, ang pagbasa mo ng isang talata sa Biblia bago matulog, lahat ng iyan, bahagi ng paghahanda, parte iyan ng pananampalataya. Kaya huwag kang bibitiw, kasi habang pinapanatili mong buhay ang apoy sa altar ng puso mo, ang Diyos ay naghahanda ng apoy ng himala sa langit. Sabi nga sa Habakuk two three, sapagkat ang pangitain ay naghihintay ng takdang panahon. Bagaman ito'y maghintay, ito'y tiyak na darating. Hindi ito magpapaliban. Tandaan mo ito, kaibigan. Hindi mo tinatahak ang panahon ng paghihintay mag-isa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang. Siya ay Diyos ng umpisa, Diyos ng gitna, at Diyos ng katapusan. At hindi siya nagsisimula ng isang bagay na hindi niya tatapusin. Kaya habang gumigising ka araw-araw, gawin mong panalangin ang bawat sandali. Bago mo simulan ang araw mo, sabihin mo, Panginoon, salamat sa ginagawa mo kahit hindi ko pa nakikita. Bago ka matulog, sabihin mo, Panginoon, Ikaw ang may kontrol. At sa gitna ng bawat paghinga, sabihin mo, salamat sa pag-asa, salamat sa direksyon, salamat sa iyong presensya. Sapagkat hindi mo man alam ang eksaktong oras o araw, sigurado ka sa isang bagay, ang Diyos ay tapat. At ang tapat na Diyos ay hindi kailanman mabibigo, hindi sa panalangin mo, hindi sa pamilya mo, hindi sa buhay mo. Ngayon, bago tayo dumiretso sa huling bahagi ng ating pananalangin, gusto kong ibulalas mo ang paniniwala mong hindi matitinag. Isulat mo sa mga komento, habang hinihintay ko ang Diyos, magpupuri ako. O kaya, tapat ang Diyos, araw-araw akong aasa. Ito ang magiging tugon mo, hindi sa akin, kundi sa Diyos na gumagawa sa bawat detalye ng iyong buhay. At kung may isa pang taong nasa panahon ng paghihintay, i-share mo sa kanya ang video na ito. Sabihin mong, Kapag pagod ka na, pakinggan mo ito. At syempre, mag-subscribe ka dahil hindi pa ito ang katapusan. May isa pa tayong hakbang, isa pang panalangin, isa pang pagpapatibay ng pananampalataya. Habang unti-unti mo nang nararamdaman ang pagkilos ng Diyos sa puso mo, hayaang buhatin ko sa iyo ang huling bahagi ng ating paglalakbay ngayong umaga, ang pagwawakas na puno ng pag-asa, pananalig at isang bukas na pinto pa rin para sa kanyang mga himala. Hindi tayo aalisan ng tiwala, hindi tayo aalisan ng liwanag, hindi kailanman natitigil ang Diyos sa pag-ibig. Siya'y patuloy sa pagbuo ng plano niya para sa iyong pamilya. Kahit wala ka pang nakikitang sagot ngayon o kahit parang natigil ang oras, hindi ibig sabihin ay bigo siya. Dinidinig niya, nakikita niya, kumikilos siya sa lihim na paraan, at higit sa lahat, handa siya. Ngayong nasa wakas na tayo ng araw ng panalangin, nais kong tandaan mo, ang pagtatapos dito ay simula pa rin ng bagong kabanata. Hindi tayo nagwakas sa kawalan, nagwakas tayo sa isang kalagayan upang magsimula muli sa pananampalataya. Ah, kung ikaw ay nagtanong sa loob mo, may tulong ba talaga ang Diyos para sa aking pamilya? Sagot ko sa iyo, oo, higit pa sa kaya mong isipin. Habang pinagmamasdan mo ang mga mata ng iyong anak, mga mata na minsang natulala sa problema, isipin mong ang mga iyon ay makakakita muli ng liwanag. Habang naririnig mo ang tibok ng puso mong humihingi ng kapayapaan, tanda iyon na may buhay, may pag-asa. At kapag narinig mong ang pangalan mo sa hangin, alam mong siya na ang tumatawag. Hayaang muling mag-ingay ang presensya niya sa puso mo. Ako ang gumagawa ng bago sa iyong buhay. Ako ang kumikilos sa iyong tahanan. Ako ang sumasagot sa panalangin mo. At kapag ito ang iyong narinig sa katahimikan, huwag matakot maniwala. Huwag mo babaliin ang paniniwala mo dahil sa kawalan ng sagot. Huwag mo hayaang mawala ang apoy ng pag-asa. Minsan ang kanyang sagot ay darating sa hugis ng unti-unting pagbabago. Isang pagsubok na mawawala, isang ugnayan na mabubuo muli, isang kaloob na darating sa tamang panahon. At minsan ang sagot niya ay pagbawa ng kapayapaan sa puso mo na kahit wala kang nakikitang pagbabago sa labas, sa loob mo'y may bago ng gumising. Ano ang gagawin mo ngayon habang hinihintay mo ang kilos niya? Pumili ka ng pananalig, piliin mong umasa, piliin mong manahimik sa kanyang presensya. Piliin mong ipagpatuloy ang araw mo sa pasasalamat kahit may hamon.
Piliin mong sabihin sa sarili mo tuwing umaga, "Panginoon, gagawin mo ang nais mo sa pamilya ko." Piliin mong idikit ang mga pangako niya sa bibig mo at sa puso mo, sapagkat hindi ka nag-iisa sa pagtahak nito. May kasama kang Diyos na hindi nagpapabaya. May kasama kang Panginoong nananalig sa iyo. At sa bawat paghinga mo, sa bawat paggalaw ng iyong mga labi, sa bawat bulong ng iyong puso, siya ay naririyan, maghahawak, aangkinin, gagabay, magpapalakas. Ngayong nasa bingit tayo ng pagtatapos, ngunit hindi nito ang huling salita, nais kong anyayahan ka, manatili ka pa saglit sa panunood, kasi may isang huling hakbang pang gagawin natin sa panalangin ngayong umaga, isang huling pagpapahayag na magsisilbing pangako para sa buong araw mo. At sa huling bahagi, makikita mo kung paano mo maisasabuhay ang oraryo ng umaga na may lakas, may tiwala, may katotohanan. At bago iyan, isusulat mo sa mga komento, "Panginoon, gumawa ka ngayon sa pamilya ko," o kaya, "Naniniwala ako sa ginawa mo." Sabihin mo iyon ng may tiyak. I-click mo ang video na lalabas sa screen. Yan ang susunod na hakbang mo para makasama pang higit sa panalangin. At huwag kalimutan mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang araw-araw nating paglapit sa trono ng Diyos.